Ba't pala babae? Ay, tol, puntahan mo nga kami dito. Dito, tol, sumagot na, tol. Puntahan mo nga kami dito sa, ano, sa... Okay, okay. Halika nga dito, tol, sa okay, okay. Okay, Bald, halika dito, Bald, Chad. Halika dito. Sa ano, ano, um, box, sa Alpanot. Gigigin na, lumabas na ang ilong.
Lagi, dami, pre.
Ako na, ako na, ako na gagawa.
Ito, ito, ito.
Hmm, putang ina mo, ayan yung tinawagan ko eh. <laughs>
Gagawin yung tinawagan mo?
Gago ka, pinatay mo, ayan yung tinawagan ko eh. Ayan tutulong sa atin eh.
Tara, tara, rest book tayo dito, tara.
Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan. Ayan yun.
Superman, Superman.
Superman, tulungin mo kami.
May pulang sa away.
Yo, bro, this is me, man.
Oh, yung bakal mo, bakal mo, bakal mo, bakal mo.
Bakal mo, sabi sa'yo, bakal mo eh.
Sinong tropa? Saan ka?
Sagot kay Wadi. Wadi, asan si compadre?
Tol, may bakal kayo, tol. Tol, may bakal kayo.
Uy, tangina mo ka, uy, gago ka,
May bakal ako kaso di
Madam, asan si ano?
namatay ka, no, uy.
Si compadre.
Halika rito, halika rito.
Gago, hinagis ako, pre. Hinagis ako.
Ito, nawala. Baka uli.
Hinagis ka? <laughs> Tangina mo ka.
Hinagis ako.
Tama na, masama nagkikipag-away.
Wag, tol, wag. Sabi sa'yo.
Wag na ako magpalit, ang hirap.
Tangina, binawian niyo, tol.
Kasi yung iPad nag naghahang.
Ah.
Eh, huwag ka mag-alala, bawi yan.
Sige. Pais na yan.
Wait mo ako, wait mo ako dyan. Wait mo ako sa H P, wait mo ako sa H P.
Tama na, masama nagkikipag-away.
Putang ina, one tap ako, yawa kayo ba ya? Kaya nga, alam mo sa'yo. Bunot na tayo, tanga na.
Tama na, masama nagkikipag-away.
Gago, lugi ako.
Patay, gago.
Tama na, masama nagkikipag-away.
Madam, ayaw mo, ayaw mo na ako tambahin, madam.
Huh?
Bisaya, Bisaya.
Uy, putang ina, ang ingay mo ah. Mongoloid ka?
Bisaya, Bisaya.
Tanga, di ako nang-R K, bobo ka. Ikaw yung nang-R K, tanga-tanga ka ba?
Ayaw mo tumambay, madam. Tagil.
Bobo, di ako nang-R K, tanga, kung bobo ah.
Tara yun.
Tang ina mo, antayin mo ako dyan.
Ay, sakay na kayo, madam. Sakay na kayo. Uy.
Tara yun.
Yun. Sakay kayo, madam.
Sakay ka.
Ay, ako dyan, madam.
Eh, pasak...
Ako sa harap, madam.
Uy, hakot ba eh, ababa.
Ay, hindi ko eh.
Hello boy, hello boy.
Abot sa kanya yan, madam.
Hello, hello, hello. Asan ka, nasan ka? Andito yung bumaril sa'yo. Andito sa akin, tulungan mo ako. Dito sa akin, bilis. Puntahan mo ako.
Tara, ay putang ina mo, ito yan, putang ina, nakasuot ka na ano, hindi palabas na yan, hindi labas, tang ina mo.
Levelan niyo muna.
Mapa,
Gilabas, gago. Lumabas ka dyan, boy.
gago pa, ay, ina, partida, mas mahaba pa yan sa'yo, tara dito, putang ina, partida.
Ano?
Ito, maliit lang ng dala ko, putang ina mo, parang leon ng kagat to, putang ina mo.
Tutukan mo, tutukan mo, tutukan mo. Tutukan mo, tutukan mo lang. Tutukan mo lang, tutukan mo lang.
Nalabas dyan, putang ina mo ka.
Ina mo ah.
Uy, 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 yeah, yeah.
Mag-type ka, mag-type ka, sabihin mo, ganun lumabas.
Yeah, yeah.
La Huwag ka na lumabas dyan.
Ako.
Eh?
Oh, wala, been
Ito, ito, kampi niya yan.
Di na natin palabasin yan.
ready
Kampi natin yan, tanga.
Falling Lord and ready with us
Kampi natin, kampi.
Hmm.
too.
Labas ka. Labas ka.
Hello? Sa isa mo yung ako. Ay, tol. Pwede pala bumunot dito.
Palabasin niyo muna siya.
Patay na pala eh. Napatay mo na eh.
Pat patay, gagi, tara. Abangan natin sa H P.
Pwede pala mapatay ngayon eh. Putang ina yan. Kahit nasa zone eh.
Bobo namatay. Ang ina mo. Namatay rin ako.
Tama na, masama nakikipag-away.
Tama na. Sa nakikipag-away. <laughs> Tatanggalin kita ng alaala, boy. Ay, ganyan.
Tinanggalan pa ng ala-ala, kala mo tanga eh, no? Sampal-sampalin kita eh.